Yes po, mga kabarangay, muli po isang magandang magandang araw na naman po sa ating lahat. Kung gaano karami yung mga naghihintay po noon para pirmahan ng Pangulo ang term setting bill na ngayon nga po ay ganap na batas, at ito nga po Republic Act 12232 na po ngayon, ay ganyan din po kadami ang naghihintay kung kailan makakapag-file o magpa-file ng petisyon si Atty. Macanlintal. Pag-usapan po natin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakasubscribe na sa aking channel at lalong-lalo na po sa mga nagtitiwala. Sa mga napadaan lamang po, kayo ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong video.
Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang batas na nagpapahaba sa termino ng barangay at sangguniang kabataan officials sa 4 na taon. Sa batas ding ito, pinagpapaliban ng barangay and SK election sa November 2, 2026 na dapat sana ay sa December 1 ng taong ito. Magkakabisa ang batas matapos ma-publish sa Official Gazette at Newspaper of General Circulation.
Ayan nga po mga kabarangay, hinintay lamang po ni Atty. Macanlintal na magkaroon po ng Republic Act number ang term setting bill na ito para po siya ay mag-file ng complaint o petisyon. At ngayon nga po ay ito ay isang Republic Act na at ang hinihintay na lamang ay kung na-publish na ba ito or kailan ipapublish. Dahil ayon po sa provision na nakapaloob po sa Republic Act, after ng publication po nito ay ganap na batas na siya. Epektibo na po siya.
Pero ngayon pa lang, naghahanda na ang election lawyer na si Romulo Macanlintal na dumulog sa Korte Suprema para maharang ito. Aniya, labag sa saligang batas ang pagpo-postpone sa eleksyon.
At siyempre po mga kabarangay ay napakarami po sa mga umaasa na mapospone ito ang siyempre tuwang-tuwa na. At yung iba po ay naniniwala na tapos na ang usapin dahil nga po ito ay ganap na batas na. Bagay na hindi pa po dahil yung sinasabi po natin karugtong nito. Yes po, nagsisimula pa lamang tayo sa ikalawang yugto po ng kabanata.
Ang term nila hanggang December 31, 2025 eh. So, pagka yan ina-ex, hindi tayo nagkaroon ng election sa December 1, 2025, ay yung period from December 1 hanggang November 2026, iyan ay hindi na natin sila inihalal. Ang sabi nga ng Supreme Court, that constitutes appointment, legislative appointment.
Yan nga po mga kabarangay, yung sinasabi po natin kabuntot nito, yung pagpa-file nga po ng petisyon nitong si Atty. Macalintal, dahil ay po sa kanya, ito po ay unconstitutional dahil para iyan po lalabas na holdover capacity o appointed na lamang po yung mga halal dapat.
Makikita mo na mukhang hindi ito pinag-aralan mabuti. Sinabi nila na ang susunod na halalan ay sa first Monday of November 2026. Iyan ay November 2. At iyan ay All Souls Day. Paano ka magkakaroon ng halalan sa November 2, 2026? Ganong karamihan sa mga electorate natin ay nasa kanilang mga probinsya, ay sa mga namatay nilang mga kamag-anak.
Idinagdag pa po ni Atty. Macanlintal na talagang hindi daw po o parang hindi po ito pinag-aralan dahil po ang November 2 ay paggunita po sa araw ng mga patay or araw ng mga kaluluwa. Sa amin pong mga Kapampangan, yan po yung tinatawag naming araw ng mga banal or All Saints Day. At yung November 1 po yung undas, paggunita sa mga namatay.
Siguro ang kadahilanan ng Kongreso, yun lang naman ang ating pwedeng mabasa sa ginawa ng Kongreso na date na yan, ay kaya nila nilagay ang November 2 dahil at least bakasyonan, dire-diretso na andyan na yung mga kababayan natin sa bawat mga barangay na nagsiuwian para ma-observe yung All Saints Day, All Souls Day natin na isang traditional Filipino celebration.
Pero dahil
Kahit paano naman po ay sinagot po ito ni Comelec Chairman George Garcia. Ang hindi lamang po siguro na isip o nabatid ng mga <laughs> nagsulong nito, bagamat umuwi nga or uuwi sa kanilang mga probinsya o lugar ng sinilangan yung ating mga kababayan, ay hindi po lahat ay nakarehistro po sa kanilang mga lupang tinubuan ika nga o sa mga barangay.
sa posibilidad na ma-question ang batas sa Korte Suprema, ipagpapatuloy ng COMELEC ang paghahanda sa BSKE sa December. Nakahanda rin aniya ang COMELEC na gumawa ng IRR o Implementing Rules and Regulations ng nasabing batas sa loob ng 90 araw mula sa effectivity nito. Pero kung tuluyang mapospone ang BSKE para sa susunod na taon, ay kailangan aniya ng dagdag na budget ng COMELEC. Inaasahan kasi nilang madaragdagan ang botante dahil magsasagawa pa sila ng registration.
Isa po sa sinasabi ng iilan, lalong-lalo na po sa mga nagsulong nito, na para daw po makatipid ang gobyerno.
Makakatipid daw po ang gobyerno kung ito po ay ipagpapaliban, mga kabarangay. Bagay po na pinabulaanan ng mga pahayag ni Comelec Chairman Garcia.
Tatandaan po ng lahat na una, nagparehistro lang po tayo lately nung nakaraang linggo na inabot ng 2.8 million na mga bagong botante sa 10 araw lamang. Plus, kung walang eleksyon sa December 1, magre-resume tayo ng registration ngayong third week ng Oktubre. At ito'y matatapos ng July ng next year, 2026. We will request additional more or less, palagay ko mga 4 billion pesos. Nalagdaan ng ating Pangulo kahapon, yung panukalang batas ngayon ay ganap na batas na, na ang eleksyon natin sa halip na December 1 ay November 2026 na.
Mm.
Kaya lang po, Sir Oli, may problem din po kami. Sapagkat siyempre hanggat hindi naman po kompleto yung proseso, ay hindi pa kami dapat tumigil sa paghahanda. Sapagkat remember po, Sir Oli, yan ay may publication pa at pagkatapos ng tinatawag na publication, maaari pong may pumunta sa Korte Suprema upang questionin ang legalidad ng naturang batas.
15 days.
And therefore, yung posibilidad na maaari magpa-restraining order o pahintuin kami sa ating pong pagpapahinto, eh baka po mangyari. Kung magkakaganon, matutuloy po ang December 1 Barangay and SK election.
Sadya po nga hindi pa nangangahulugan na dahil ito po ay ganap na batas na, ay postpone na nga po ang halalan sa December 1, 2025. Malinaw na malinaw po sa mga pahayag ni Comelec Chairman na posible pa rin at pwede pa rin po na mangyari na matuloy ang halalan sa December 1, 2025 dahil po sa gagawing pagpetisyon ng kung sino man.
Oh, parang naulinigan niyo yung mga balitang lumabas kagabi hanggang ngayong madaling araw na meron gusto talagang idulog sa Korte Suprema, lalo na yung mga naniniwala na may mga barangay official na dapat ng palitan. <laughs> Chairman, so ito, maaari daw kasing magkaroon ng
Yes po, Sir Oli, sapagkat nangyari na po yan noong nakaraan bago tayo nag-eleksyon ng October 2023. And therefore, yung posibilidad ay naandyan pa rin.
Opo, opo.
Kaya nga po kahapon, Sir Oli, kami nakipaglagdaan sa National Printing Office para sa pag-iimprenta ng mga balota para sa barangay and SK elections.
Mm.
Sapagkat kung yan po naman ay ituloy-tuloy namin, Sir Oli, yung mga balotang yan ay pwede pa rin naming magamit sa darating na halalan kung ito ay marireset sa susunod na taon.
Mhm. Okay, so may bagamat malinaw na dahil meron ng pinirmahan na pirmado ng Pangulo itong batas na ito, hanggat sa tingin ninyo ay meron pa rin pagkakataon na ito ay ma-reverse o mabago sa pamamagitan ng pagdulog dito sa Korte Suprema, kaya kailangan pa rin ninyong, kailangan pa rin talaga laging handa.
Tama po, dapat laging handa. Mahirap na, Sir Oli, masisisi po tayo. Mas maganda na po merong mga gamit, mas maganda nang meron kaming na-train, mas maganda nang meron kaming pagkilos, kesa wala po sapagkat hindi po natin alam dahil nga ang issue ay legalidad ng mismong naturang batas.
Yan po mga kabarangay at inaasahan po na mula po sa mga oras na ito hanggang sa mga darating na mga araw ay magpipetisyon na nga po. Unang-una na si Atty. Macanlintal at hindi po natin alam kung meron pang ibang grupo o personalidad po na magpipetisyon nito or maaaring magsama-sama na lamang po ang mga petitioner. Abangan na po natin o abangan na lang natin ang mga susunod na mangyayari, mga kabarangay. At kagaya po ng aking nasabi, ang last touch po, dahil may petisyon, ay ang Supreme Court na po. Dalangin na lamang po natin na sana ay maging mabilisan po ang pagdedesisyon po ng Korte Suprema na kanino man po siya papanig. Kung papanig po siya sa Republic Act para mapospon ang halalan or kung papanig po siya dito po sa petitioner, mga kabarangay. So sana po ay maging mabilisan nga po ang magiging resulta nito.